So ito po yung screen protector na atin pong ilalagay sa ating cellphone mga guys. At nabili ko po to siya online sa murang halaga. So ito po yung accessories niya. Meron na siyang basahan at merong papel na may alcohol dyan at may mga sticker like dust sticker at guideline sticker. At ito naman yung pang squeeze po natin o pampiga natin sa screen pag nilagay na natin siya sa screen ng cellphone. At ito yung screen protector. Nabili ko lang ito ng $3 sa online at may kasama na siyang extra screen protector. Kaysa magpagawa ka sa shop dito sa New Zealand ay napakamahal. $30 ang magpagawa doon sa shop. So malaking tipid na to mga guys. Yung 30, tanggalin mo yung 0, $3 lang ang gagastusin mo. At kayang-kaya mo rin itong gawin. Basta sundan mo lang itong video na ito at panoorin mo ang aking demo. At tiyak, magagawa mo rin ito. So una nating gagawin ay pupunasan po nating maigi yung screen ng ating cellphone. Ayan. Tapos, pupunasan din natin siya ng papel na may alcohol. May alcohol po ito. Bali kasama na po ito sa bibilhin yung screen protector sa online. Pangalawa nating gagawin ay pupunasan po natin ng papel na may alcohol yung screen ng ating cellphone. Pupunasan po natin maigi mga guys. Ayan. Pagkatapos, pupunasan mo ulit ng tuyong basahan. Ayan mga guys, pupunasan mong maigi para matanggal yung dumi-dumi ng cellphone mo. Ayan. At para makasigurado, gagamitan natin siya ng dust sticker. Ayan mga guys. Ayan. Kasama na rin ito sa bibilhin mo online. So package na po siya kapag bumili ka online. Ayan mga guys, yung dust sticker yan. Idikit-dikit mo lang siya sa screen ng iyong cellphone para siguradong matanggal yung mga alikabok o dumi ng screen ng cellphone mo. Ayan mga guys. So siguradong matatanggal yan mga guys dahil maganda yung dust sticker na yan. Pagkatapos ay itetesting mo muna itong screen protector mo sa screen ng cellphone mo mga guys. Ayan o. So kukunin mo muna siya kung pantay nga ba sila sa screen ng cellphone mo at screen protector na ilalagay mo. Huwag mo munang tatanggalin yung sticker ng screen protector mo. Yan, tetesting mo muna mga guys. Kumbaga, guide mo muna. Kaya meron siyang sticker guide. Ayan mga guys.
So kukunin mo muna yung tamang anggulo ng screen protector mo at screen ng iyong cellphone. Ayan mga guys, at lalagyan na natin siya ng sticker guide. Itong sticker guide naman ay, ang purpose nito ay para hindi magulo o masira yung pagpapantay mo sa screen protector mo at screen ng cellphone mo. Kaya ginagamitan po natin ito ng sticker guide. Ayan mga guys, kabilaan po yan. Or sa taas niya at sa ibaba niya. Tapos, pwede ka rin gumamit ng scotch tape para pang sigurado. Ito, mas madikit kasi itong scotch tape. Ayan mga guys, lalagay natin sa gitna para siguradong pantay na pantay at hindi masisira o magugulo yung ating pagpapantay. Yan mga guys. At tatanggalin na natin itong papel na nakadikit sa screen protector. Ayan. Tatanggalin natin yan. At pagkatapos ay ilalapat na po natin siya sa ating screen ng cellphone po natin. Yan. Make sure na wag mong hahawakan sa gitna dahil pag hinawakan mo sa gitna yung screen protector mo ay magkakaproblema. Kaya wag mo siyang hahawakan sa loob o gitna ng screen protector mo. Tapos, squeeze mo lang siya o pipigain mo siya ng pipigain. Ayan. Gagamitan natin siya ng pampiga. Kasama na rin po ito sa bibilhin mo online. Ayan, pipigain mo siya ng pipigain at make sure na walang bubbles, na wala kang makikitang bubbles sa loob. Kailangan tanggalin mo yun kasi yun ang magko-cause ng pagtutuklap ng screen protector. So yan na mga guys, ang atin pong finished product. At sana meron po kayong natutunan sa video ito mga guys. Maraming salamat sa inyong panonood. Bye bye!